Mga kalas, dito nakalabas kami mga mga kalas sa Barranquilla, Colombia. Ito, sa service na mga kalas. Oh. Ayos talaga. Punta kami mall mga kalas. Bili kami ng ano, ng mga kung ano-ano. Makakain, pang, para sa biyahe ba? Kasi alis na kami bukas. Kaya mga kasama ko. Mall lang. Mall lang kami mga kalas. Hindi na kami pupunta na ibang ano, ibang ano, ibang galaan. Sa mall lang kami kasi maganda daw yung babae sa mall. <laughs> Ito mga kalas, oh, monumento sa Barranquilla, ang ganda. Oh, daming ano, mga namamasyal ba? Ganda oh. Monumento sa Barranquilla oh. Kaso hindi may may makababa mga kalas kasi diretso kaming mall.
Radio Tiempo, Radio Tiempo.
Binidyo ko na lang oh, ganda oh. Ayan, mga kalas. Ayos kayo.
Recuerdo aquel día como si fuera hoy.
Oh. Ayos sana kung ano, kung maglakad-lakad dito ba. Kaso lang alanganin na sa oras mga kalas kaya ano, ah nagtaxi kami para mabilis yung pag papuntahan namin sa mall ba.
Nada como ni siquiera me encontró. Recuerdo todavía,
Ganda sana maglakad-lakad dito mga sao. Ganda ng mga babae dito. Yung mga tanawin ba oh, sus.
fue mi primer amor y ahora escribo.
Ganda. Oh. Sayang, sayang. Mga kalas, dito na kami ngayon sa mall mga kalas, sa parking lot nila. Ito kami sa mall. Pasok namin. Ito yung entrada ng mall nila mga kalas. Ayos. Bali, yan yung pilot namin mga kalas, yung piloto namin, yung, yung nakaputi at saka yung naka-stripe. Yan o. Si Idol. Idol. Yan yung ano man mga kalas, uh, piloto namin. Ato, uh, guide namin dito sa Barranquilla. Kasi mahirap na eh. Hindi, natin, hindi tayo makumpiyansa. Kaya kumuha kami ng guide. Ang tawag dyan, piloto. Angas. <clears throat> Ito mga kalas, ito na yung loob ng mall. Ano? Ayos mga kalas, oh. Ganda ng mall ito mga kalas. Ayos.
Mga nakadilaw, may laban daw ng soccer sila. Mamaya.
Ito mga kalas, oh. Hmm. Corona.
Ito mga kalas, oh, maniwala kayo na nag ano lang kami, nag-mall lang kami at saka nagpunta ng supermarket. Yan mo. Yan oh. Yan mga kasama ko. Bili kami ng Milo. Yan oh, Milo. Ito yung bili namin, Milo mga kalas.
twenty thousand.
Kayo, maniwala na kayo. Hindi na kami pupunta ng ibang lugar. Baka duda nyo, punta kami ng ano ah, ng ibang patay sindi, hindi. Dito lang kami sa grocery.
Thousand.
Ito yung ano namin oh, pilot. Say hi my friend. <laughs> Kumusta?
Ay! Basta!
Tagalog, Tagalog.
Kabayan o!
Kabayan, kabayan. Ah, Tagalog, Tagalog.
Tol, kamusta?
Ah, <laughs> balita.
Balita? Ayos lang.
<laughs> Idol, idol. <laughs> Ito yung ano namin kalas, ah, piloto. Ayos oh. Ito mga kalas, oh, bibili ako ng ano, almond. Ito masarap almond. Ang presyo mga kalas is uh, thirty-six thousand sa pira nila, lo- local money nila. Bali, i-divide pa to ng thirty-six sa palitan ng one dollar sa local na pira nila. Kaya i-divide pa to. Ang resulta nito is nine dollar. Kaya ito yung bibilhin ko mga kalas. Bili ko ng almond mga kalas. Ito. Sarap to, almond. Ayos. Ito mga kalas oh. Magbayad namin mga kalas. Bayad na kami sa ano, sa counter. Ito na yung ito yung nabi, nabili namin mga kalas oh. Dami yan oh.
Maraming kain ha.
Marami yan.
Pulutan.
Konsumo. Pero marami kami may-ari nito mga kalas. Hindi lang ako. Bali, counter na kami mga kalas. Ito yung ano namin oh. Pilot, piloto, guide. Panso namin mga kalas. Ito no. Panso na kami mga kalas. Ano namin oh.
Hindi, separate ha.
Oh, si Parad, si Pared.
Okay.
This one first, this one first.
One.
Mimi.
This.
Parami. This one. Yan, yan. This. Yan yung sa akin mga kalas. Ito. Yan. Yan sa akin. Yan. Sa akin yung unahin mga kalas. Yan. Bumili ako ng ano, softener kay walang softener sa barko.
Donny, Donny, Donny.
Down eh. <laughs> Ayos kayo mga kalas, ayos. Ito pa, amigo. Tapos bumili ako ng Coke Zero. Ayos. Dami ko nabili mga kalas, oh, grocery. Ito. Dami dyan. Ayos mga kalas, nabili kong grocery. <laughs> Pangkonsumo sa barko mga kalas. Ayos.
Ito mga kalas, oh. Ah, kain kami mga kalas. Sama ko mga kalas, oh. Ah, yun. Sir, set out. My friend. <laughs> Welcome to Barranquilla, Colombia.
Ayos naman na. Oo, welcome Barranquilla City.
Salamat, salamat. <laughs> Kabayan.
Kabayan.
Ito mga kalas. Galing kami nag-grocery mga kalas. Ah, sumaglit kami ito, kumain kami ng seafood. Sarap yung seafood nila ito mga kalas. Oh. Mura lang, mura, mura lang. Affordable price mga kalas. Kaya, okay kayo. <laughs> Ito mga kalas, oh.
Kain, kain.
Spoon na mga kalas, oh. Ayos kayo. So mga kalas, kain muna kami. Maraming salamat.